So what's up guys? So panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo mga kadalo. Ito pala yung kapaligiran natin dito. Tapos meron tayong ulam para sa aking mga kapatid mga kadalo. So ito yung aking mga kapatid mga kadalo. You know. So grabe guys, sobrang init ng araw. Sobrang tirik na tirik oh. You know. So galing pa ako guys sa bayan. Namili pa ako ng mga ulam namin kasi walang ulam yung aking mga kapatid mga kadalo. Kahit marami nang husga, marami na down, pero para sa akin guys, gusto ko pa rin matulungan yung aking mga kapatid. Kahit maraming pagsubok na pinadaan tayo sa buhay, pero hindi pa rin ako sumusuko. Kasi sabi nga mga kadalo, yung pagiging mahirap natin is gawin na natin inspirasyon yun. I-enjoy lang natin kasi hindi naman habang buhay mahirap eh. Balang araw, bibigay din sa atin yung Panginoon. O bibigay sa atin yung panahon kasi para panahon lang talaga yan. Pero kailangan natin gumalaw para maahon natin yung sarili natin. Pero sa akin guys, hindi naman talaga ano eh. Yung para sa akin, maahon ko lang yung pamilya ko, sobrang saya ko na. And ako, kahit ako yung ano, mahirapan, ako yung, yun, patuloy pa rin ako guys tutulong sa kanila. So yun guys, ito yung aking mga kapatid mga kadol, meron silang ulam oh. Yan oh. Ano masabi mo sa akin? Ikaw boy. Ikaw, ano masabi mo sa akin?
Salamat po kuya sa ulam.
Ikaw.
Salamat po si kuya sa ulam.
Ikaw, ano masabi mo sa akin?
Salamat po kuya sa pagkain.
Hawakan niyo itong ano, yung ulam. Yan guys, oh. Gutom ka na boy? Gutom ka na? Ha? Ilak man. So bubuksan natin ito guys yung ano, yung ano nila, yung biscuit guys para sa kanila. Oh. Kasi gutom na gutom na ito mga kadalo. So yun guys, so bigyan natin ito. Isa-isa kayo. Yan, hawakan mo. Yan. Boy, oh, boy, boy. Sige na, buksan nyo na, buksan nyo na. Kain na kayo dyan. Tapos lutuin natin to guys, i-reveal natin yung ulam natin ngayon guys. So i-reveal natin yung ulam natin ngayon. So ito guys yung ulam natin oh. Buksan ka? Buksan ka boy? Buksan ko daw sabi niya. Ha? Papa na. So eto guys pala yung ano, yung ulam natin ngayon guys, luluto natin to ngayon ano. Ngayong tanghali. Tanghali na kasi dito mga kadol sa amin. So para sa akin guys, makatulong na ako and mas gaano na maraming tao. Kahit marami na down, ayos lang yun. Kasi para sa akin, gumagawa naman ng kabutihan eh. Sabi nga guys, habang nabuhay tayo, gumawa na tayo ng maraming kabutihan para matupad natin yung mga pangarap natin sa buhay at saka para hindi tayo mahirapan guys. Yung nagkakain na yung aking mga kapatid mga kadol. Sige, kain na kayo.
Ano masabi mo? Masabi mo masarap. <laughs> Masarap. Ah? Sige na. Buksan mo na. Boy. Papa na, boy. Oh, sige na. Kuha mo na. Kuha, kuha. Sige na.